Former Gilas Pilipinas stalwart na si Justin Baltazar, ibinahagi ang susunod na plano matapos sa maglaro sa Dubai Strong Group Athletics. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Sa kanilang kasalukuyang kampanya sa twenty twenty-four Dubai International Basketball Championship, tatlong sunod na panalo agad ang naibulsa ng Filipino squad na Strong Group Athletics. Kabilang sa koponan ay ang former Gilas Pilipinas stalwart at Pampanga Giant Lantern Center na si Justin Baltazar. Bago sumalang sa P G A, magugunita na kagagaling lamang ni Baltazar sa championship run ng Giant Lanterns para sa Season five ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Sa kabila nito, hindi nagdalawang isip ang six foot nine cager na maglaro para sa Strong Group. Anya, magiging malaking tulong ito para sa kanya dahil makasama niya ang mga veteran N B A big men na sina Dwight Howard at Andray Blatche.
Siguro yung experience, siguro yun yung madadala ko. Yun nga yung sinabi ko na kung saan man ako ma- mapunta, mapuntang mga liga. So yun, yun yung mga advantage ko. Kasi makakasama ko yung mga N B A dito.
Matapos naman ang torneo sa Dubai, inilahad din ni Baltazar ang kanyang mga plano ngayong taon para sa kanyang basketball career.
Siguro maglalaro pa ako sa isang season ng M P B L and then tignan ko kung makapag, ah, mag-a-apply ako ng draft ngayong taon.
Nang tanungin naman si Baltazar kung bukas siya na muling maglaro para sa pambansang koponan ay ito ang kanyang naging sagot.
Ah, open na open na. Basta tinawag ako and then invite ako ng Gilas. Talagang, ah, pumunta ako.
Daryl Oclares para sa Bayan.